Boss, boss, pwede bang uh, maistorbo, boss? At ah, patungkol lang dito sa trending na issue ngayon, no, yung mga flood control projects, alam naman natin na talagang ah, pinag-uusapan ito, yung maanumalyang mga ghost project ng ah, flood controls. Hindi rin mawala sa usapan itong ah, Davao City. Kasi nga, nakatanggap ng fifty-one billion itong si Congressman Paolo Duterte para sa flood control projects. Sa tingin mo ba dapat imbestigahan din ito ng Senado?
Eh, sa akin lang, ah, masasabi ko lang dyan, dapat yan, imbestigahan talaga yan kasi medyo malaking pera yung issue dyan eh. Tsaka kung maging okay naman sana yung ano dyan, yung proyekto ng Congressman Duterte na yan, dapat hindi na ganyan yung Davao ngayon.
So dapat kahit papaano hindi masyadong binaba kasi laking pera nito, boss, eh, no?
Oo, laking pera yon.
So, eh ang nakakatakot dito, boss, baka matakot na naman sila Chiz Escudero at si Marcoleta kasi nga eh alam mo naman mga kaalyado, baka baka isipin na naman eh hindi pwede banggain kasi makakabawas ng boto.
Ah, eh, doon lang yung magiging pangit lang talaga yung pamamalakad ng Pilipinas niya kung ganyan na ng ganyan tayo dyan.
So dapat imbestigahan ito, boss.
Magiging bias. Oo, dapat talaga yan, boss, imbestigahan yan.